Hello everyone, welcome back sa channel namin.
Hello, welcome.
We are from Team Villasa Vlog. So happy Mother's Day po sa lahat ng mga nanay dyan. Um, lunch date lang kami with my um, Inday. <laughs> Sama ko si, si mama namin tsaka yung kapatid ko panganay. Yun po. Samahan nyo kami.
Maganda
Happy Mother's Day again po.
Yeah.
Bye-bye.
Yeah. Uh, he, he doesn't. He doesn't want to come. Why? I don't know.
Yeah, kaya kaya tayo.
Ayaw niya. Hindi, eh, hindi siya kasama daw.
Hi, happy Mother's Day, Mami.
Happy Mother's Day, mama.
Mother's Day. Miss mo mama?
<laughs>
Namiss mo si mama? O, so pala doon, dito si Mami ganda.
Hindi, dito sa gitna siya, ma. Sa gitna dito siya sa kabila si, si ate. Tagal natin yan eh. Tagal ni ate, may kausap pa yan. <laughs>
Bakit di sumama yung isa?
Kay nalabay.
Bakit hindi niya ma-enjoy kung ayaw niya?
Hindi naman talaga niya ma-enjoy. Nag, nag-makeup pa.
Siyempre.
Na kay lolo niya?
Ayan na. Oo. Oh. Makeup pa. Happy Mother's Day, te.
Hello, asa si Sean?
<laughs> Tara, biyahe na tayo.
Ha? Ah, hindi yung panganay nila, Chris.
Dito na po tayo sa locations natin. Texas Joe. Dito natin pakain sila, ma'am. Medyo maraming tao ngayon. Dahil ano, Mother's Day. So, try natin. Asan na sila? Yan. Daming tao. Texas Joe. Ayan. Waiting list kami. Waiting, waiting muna. Ang dami, daming customer po. Hello. Ang dami pong kumakain ngayon. Ayan. Uh, boring na yung ano.
Loko.
May, may laway ka rin. <laughs>
Kasi yung pagkain nandito lang sa likod namin.
Saan ba yung pagkain? Ayan o. Kuha na natin.
Tsaka walang rice.
Texas Joe Subic. Dito kami sa loob. Ay, thank you po. Doon ka, ma'am. Ayan, habang hinihintay namin yung pagkain namin.
May talab siya, anak. Pero ano, ma, ma, hindi siya masyadong kita.
Ayan.
Sun.
O, this one, oh. Ito na.
Kulay green.
Ano yung drawing mo?
Anong gawa tong M G na to? Bakit?
Opo, tsaka yun. Opo, hindi niya kasama yung binata niya. Ayun, may pa, may pa flowers sila. Thank you po.
How about Kids Day?
<laughs> Nakalibre ako ng bulaklak.
Magkano rin to ah?
<laughs> Nakalibre na ako ng bulaklak.
Ano nga nandito ba nga? Hindi na ba fifty pesos to?
Pero cash yung sister, one hundred.
Oh, wala.
Wala na fifty, fifty pesos.
Oh, meron pa.
Wala na ba?
Panang, panang twenty years ago.
<laughs>
Children that's under eight.
Ang mahal na pala.
Mamayang gabi, sa P R one, two hundred isa.
Hmm, that's why. two hundred?
Pamahal na ng pamahal. Alam ko na, tuna.
Hmm.
Mabubuhay ka sa tuna eh.
Walang kamatayang, walang kamatayang tuna.
Yan.
Yung tuna, nakita-kita namin wala na.
Sinubo mo lahat. Nabuong ano ka eh.
Silang magkapatid, si tuna.
Wala ka palang problema pag hindi ka nakaluto.
Ano ma, sa umaga.
Ang tigil, bib, ano ah, kain mo ah.
Nahanap niya yung sundae niya eh.
Sunday? Anong Sunday?
Sunday. Gusto niya daw ng brownie sundae.
Brownie.
Sabi ko, wag na kasi naka-milkshake siya.
Oh. <laughs> Dito mo.
Mama.
Ayan na, okay, bigay mo kay mama.
Malaki?
Ang malaki, maliit lang yan. Ayan kaya ate.
Sis.
Share tayo to, Ninda.
Siyempre, akin yung mumu. <laughs>
Oh, new set, new set kami. Nalungkot ako dun sa una eh. <laughs> Sabi ko kanina. Salad kunwari para healthy.
Oh, ba?
Hindi ka nakakain ng chicken mo?
Hindi ka nakakain ng chicken?
Hati kayo ni Mama.
Ah.
Kaya mo si Mama.
Yummy?
Share mo si mama.
Oo, kuha na lang ako, di ba?
So po, ayun. Uh, done na po kami mag-lunch dito sa Texas Joe, Subic. Ayun.
Hello, YouTube. Hello, YouTube. Sister, dapat kukunin mo na yung bill sa kanila.
Kulit talaga eh.
Hmm.
Hello,